Nasa Mamasapano na tayo, no? Ah, dalawang tangke pala ito. Hindi, oh, mauna tayo. Ay, scripted.
Para sa bayan. Let's go!
Ano sa bayan?
Sa panahon ngayon, kailangan maging praktikal. Alam mo bang mas masarap ang maraming kaibigan kaysa kalaban? Kaya kami nagsama-sama mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang makaisa para sa pagbabago.
Ayan, nasa uh, napasok na natin ang Rajah Buayan, no? Medyo alert up, no? Hindi, hindi tayo kumpiyansa, no? Sa, alam niyo naman ang uh, lugar, eh, may history ng ano, kaguluhan. Oh.
Sabihin na natin na napakadelikado ng aming trabaho. Sabihin na natin na napakadelikado ng mga lugar na aming pinapasukan. Pero hanggat may kababayan tayo na handang makipag-isa, handang magbago at handang makipagtulungan, handa rin kaming ibigay ang serbisyo at ang mga oportunidad na ibibigay o ilalaan ng gobyerno para sa inyo. Halos nakataya ang buhay natin sa bawat hakbang na ginagawa natin para lang mapabuti ang buhay ng ating mamamayan. Kaya hindi natin sasayangin ang ating naumpisahang hakbang para sa pangkapayapaan, lalong-lalo na ang usaping pangkapayapaan o peace process dito sa Mindanao. Hindi rin natin sasayangin ang mga pagsisikap at pagsasakripisyo ng mga nagbuwis ng buhay, makamit lamang natin ang ating mga tinatamasang kalayaan ngayon dito sa ating bayan. Dahil sa umuusad na usaping pangkapayapaan na itatawid ng ating gobyerno ang mga programa na para sa mga kababayan nating Bangsamoro, lalong-lalo na para sa mga kabataan. Sa pag-aaral ng mga ito, programa para sa mga magulang at mga kababaihan, na kung may kaguluhan, sila ay nabibihain sa mga ganitong pagkakataon na libre mula sa ating gobyerno. Napakalaki na rin ang pagbabago dahil ngayon kapag nakakita sila ng mga tulad naming naka-uniforme, sila ay masayang masaya dahil alam nila meron kaming dala o baong mga bagong programa para sa kanilang
Tinatabla ng hilo. O yun. Kasi dati ng hilo. <laughs> Nasa I Love Dos na tayo. Andito sa unahan. Pa pala kasi kuya. Kuya, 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 pagpatuloy mo kuya. Ay. Ayan.